Tingnan nyo, ang ganda eh.
Oh. <laughs> Eh, sa 5 buwan eh, 200,000.
Ay, ito po yung natay ni, ang tatay ni, anak ni Bulkan.
Hindi man ibibigay. Anak ni Bulkan. Anak ni Bulkan.
Ay, yan ang anak daw ni Bulkan, oh.
Yan ang sadyang paanak ni Bulkan.
Eh, ano sunod eh?
101% paanak ni Bulkan.
101% daw.
Buntis na ulit na
Kay Bulkan din ang ano, ito daw yung sasabi ni Tatay Merong tinatawaran dati ng
Oo, kay Bulkan din. Oo.
Yan naman.
200,000.
200,000 maliit pa.
Eh ngayon in kalating milyon.
Ngayon, biski kuhanin ng kalahati milyon, hindi ko bibigay
Hindi bibigay.
Ito yung ano.
dahil aking buntis na.
May ilang taon na po kayo
May 40 ng taon, yan ang trabaho baka.
Baka talaga po sa inyo.
Yan ang pinagparan ko sa mga anak.
Ngayon po ilang taon na kayo?
75.
75.
Magsi 76 na.
Talaga wala pa rin plano mag-retire sa pagbabaka. Mga Talongs TV, nandito tayo ngayon kala Tatay Merong at tayo ay bumisita sa kanila dito. Titingnan natin yung mga baka at magtatanong tayo ng ilang impormasyon lalo sa pag-aalaga ng mga baka nila dito. Kaya tara, pupunta natin yung mga alaga ng baka dito.
Kung meron ka
Si Tatay Merong.
Okay, gini.
Oo. Nandito tayo, pinapasyal niya tayo dito sa kanyang ano.
Yan ang mga pakay.
<laughs> Pakadami yung napier. Yung mga napier na sila ditong ano. Ayan.
Ito po ang mga sariling hayupan yan.
Oo.
Ito sariling hayupan, ito hindi ko pamili.
Sariling hayupan.
Eh, ba ang pamili ko?
Ay, ito po yung sarili.
Yan, aking inahin.
Ito, dumalaga.
Sarili po yan. Mga sarili yan.
Inahin, sarili yan.
Ito po yung nanganak na.
May baba na yan. Oh, nakaanak na.
May baba na.
Baka papagbili lang ng anak.
Nakaanak na rin. Ayan o. Ito pala yung sariling hayupan. Ayan o.
Kapagbili na anak niya, 200,000.
Ay, ito po na, magkano po?
200,000 kapagbili na anak.
Ah, nabili nyo, nabenta nyo po ng 200,000.
Oo.
Aba, ayos ano.
Bisiro niya.
Ito naman paanak ni Bulkan.
Ito yung bisira to.
Are, isang are, paano ka Bulkan?
Parang paanak lang kay Bulkan.
Ay, ito meron si Kuya. Ito sarili nyo na lang din, hindi nyo binibenta.
Sarili ko, sarili.
Sarili lang lahat.
Sarili nyo to.
Yung nakikita nyo ngayon dito, sarili lahat yan.
Are, sarili lahat,
Oo, sarili nyo.
Sariling alaga.
aking baka.
Hindi po yan benta.
Ay, ito po yung babae din pala.
Oo.
Hindi po yan
Babae din.
Ari nga, tinawaran ng 200, nasabi ko sa iyo.
binibenta.
Aha.
Noong sa 10 buwan.
Aha.
Hindi ko pinagbili. Biski bayaran ng 500, hindi ko pagbibili.
Ah.
Buntis na.
Buntis na po.
Buntis na.
Ah.
Yon ang ina.
Aha. Ay, ito po yung isang ina.
Oo.
Natin.
Ari, ang sunod.
Gaganda. Ang gaganda yung numero na oh.
Ayan ang sunod. Ah, MD.
Ah, talagang ka-quality oh.
Mayroong bubihis.
<laughs> MB. May merong babuhi siya po.
Oo. February 17, 2025.
17. Ay, bata pa po.
Eh, wala pa 4 ang buwan niya.
Oo, bata pa yan. Ilang buwan pa lang yan.
4 lang buwan.
Ah, tinan niyo ang ganda oh.
4 lang buwan yan.
Ah, tinan niyo ang ganda eh.
Oo. Eh, sa 5 buwan niya, 200,000.
Ay, ito po yung natay ni, ang tatay ni, anak ni Bulkan.
Hindi man ibibigay. Anak ni Bulkan. Anak ni Bulkan.
Ay, yan ang anak daw ni Bulkan oh.
Yan ang sadyang paanak ni Bulkan.
Eh, ano sunod eh?
101% paanak ni Bulkan.
101% daw.
Buntis na ulit na.
Kay Bulkan din ang ano.
Oo, kay Bulkan din.
Ah, si Bulkan po talagang ginagamit yung materials dito.
Ito, 101% paanak ni Bulkan.
Ay, ito mo.
Ito talaga oh.
Ay, nagbabolas yan.
Tunay na tunay yan.
Yan oh.
Yan, ay, ay.
Ah, ang ganda eh. Talagang quality oh.
Magandang mag-anak yan. Magandang mag-anak.
Mapaganda mo anak. Apat ng babae na yung anak niya.
Opo. Ito po yung babae din, lalaki na.
Babae.
Babae din.
Babae din.
Babae.
Maswerte po kayo sa mga alaga.
Parami.
Puro babae pamparami talaga, no?
Parami.
Padamay.
Oo.
Padamay.
Pag babae, hindi namin binibenta.
Tingnan mo naman.
Oo.
Tingnan mo na ang mga taingang yan. Sa taingang mo na lang tingnan.
Oo nga, grabe.
Oh, grabe ang ganda.
Ah, ay putang na, tayo nga naman sa lampas ngusaw.
Ah, talagang quality quality. <laughs> Oo nga. Kaganda.
Eh, kaya kita limbitan paparte para makita mo. Baka pag-asa ng ating mga namimili sa atin ng baka, mga buyer, ang pag-asa ko sa ako lang binibili.
Aha. Aha.
Ito yung pansarili ko.
Sarili pong ano.
Ang karamihang nabibili ko, mga paanak na mga bakang yan.
Mga paanak na rin po ng mga baka niya. Yun. Yan po.
Ay, mga inay.
Titingnan pa natin to.
Ito, ang aming kural.
Ay, ito po ang koral ni Tatay Merong.
Yan, yan ang aking pakuha na pag naulan, di ako pinapasok pag naulan.
Ang ganda, grabe ang gaganda. Ah, dito niyo po pinapasok. Mm. Ilan po itong alaga niyong ano, yung breeder niya?
Bali, apat.
Apat po, puro mga babae. Yan.
Oo.
Saka isang mag-ina yun eh.
Oo.
Ay, mag-ina yun eh, ari anak din eh.
Oo.
Noon.
Ito daw yung sasabi ni Tatay Merong tinatawaran dati ng
Oo.
Yan naman.
200,000.
200,000 maliit pa.
Mm. Eh ngayon in kalating milyon.
Ngayon, iski kuhanin ng kalahati milyon hindi ko bibigay
Hindi bibigay.
Ito yung ano.
dahil ari buntis na.
Ah.
Ito yung isa pa.
Oo.
Oo.
Yung pa isa yun.
Tingnan natin.
Ito naman, ito ang bebenta na namin. Ito, palabas na.
Ah, itong isa. Ah.
Oo, lalabas na yan.
Palabas na to.
Ah, ito ibibenta na rin daw.
Oo.
Ang haba ng katawan ano.
Mahaba ang katawan, matangkad.
Tangkad.
Talaw yan.
Ah, ito pa may ilang taon naman na ito.
Matangkad, mahaba ang katawan.
Oo.
Sa wala na higit yan.
Santa bata pa nun, laki.
Oo, pero ito yung ano na, ready to breed na.
<laughs> Ready to breed na siya.
Oo, talagang naglalandi na ito.
Oo. Mm.
May 100.
May 100 pang presyo niyo. Ang maganda naman siya, ito rin anak din ni Bulkan.
Oo. Oo.
Anak na rin ni Bulkan yan.
Paanak din to. Iba lang ang lahi niya kasi mana halos sa inahin.
Oo. Sa inahin siya nakakuha.
Oo.
Ayan. Ganda eh. Tingnan niyo yung mga ano, kahit ay, ito ibebenta niya.
Ito pa lang ang panlabas namin na babae.
Pero pwede matanong kung sakali kung may magtatanong kung magkano bibigay.
Oo, kung may magtatanong niya, may 100.
May 100.
Oh, 105.
Isang 105 yan.
Ano na yan, bibigay yan.
Oo. Ayan, ito na yung mga baka nila dito. Gaganda ng mga baka.
Maganda.
Kahit ilan eh, talagang mga quality.
Ay,
Oo.
Quality quality lang.
oo, hindi ba kami nagbabaka ng masama?
Ah.
Oo. Ang binabaka naman namin, yung mga lalaki.
Ah, meron na ano, mabito na.
Lalaki.
Oo.
Hindi ganyan mga babae.
Yung mga binabaka nyo.
Oo.
Oo, mga babae,
Mm.
Kaya yan ay ano, para mga
pasarili namin.
Mm.
pasarili yan.
Tatay, meron kayo magtatanong po sa inyo.
Oo.
May ilang taon na po kayo
May 4 na po ng taon, yan ang trabaho baka.
baka talaga po sa inyo.
Pinapirparan ko sa mga anak.
Mhm.
Anak ko yung lima, puro laki.
Mhm.
Lahat ay nakatapos
Dati ko.
Aha.
ng college, 4 ang taon sa Lyceum of Batangas.
Mhm.
Lahat diyan ko kinuha.
Talaga sa pagbabaka na talaga kayo sa pag...
Sa pagbabaka.
Oo. Ngayon po, ilang taon na kayo?
75.
75.
Magsi 76 na.
Talaga wala pa rin plano mag-retire sa pagbabaka.
Wala, hindi ang pagkakautasan ko.
<laughs> Yun na talaga.
Pag yan ay nagretiro, pag nagretiro, hindi ako na ang ano.
Pero nakita, pinahalili ko ay anak.
<laughs> Yes, Kinoli.
Eh, ari supervisor sa Kipil, pinatigil ko ng pagtatrabaho at ako'y tulungan na lang sa pagbabaka.
Ah. Ah. Hmm. Pang ilang ilang anak niyo, pang ilang sa mga anak niyo?
Pantatlo, lima, puro laki.
Patatlong anak si puro lalaki. Si Kenoli kasi sa totoo lang po,
Ako lang.
Oo.
babanggitin ko lang kasi may mga nagko-comment sa atin na pagkamali si Kenoli na <laughs> ahente daw sa Parada ng
Hindi po,
May mag-ahente yan,
Garcia.
hindi po na galing mag-ahente, may kapital ho kami.
mag-ahente may kapital.
Oo.
Oo.
Hindi kasi na
<laughs> May sarili po kami kapital.
Makakapag-ahente mo. May sarili po kapital,
sa tatay.
<laughs>
ay hindi naman ako nagkakapital na sa iba.
Yung mga manonood natin.
Tumulong ko yan.
Ito po ay si Kenoli ay anak ni Tatay Merong na
Oo, anak. Patatlo kong anak na lalaki.
Pantatlo.
pangatlo galing sa panganay. Si Kuya naman po ay
Panganay.
Panganay.
Baka,
panganay. Si Kuya ang panganay. Siya ang kayo po nag-aalaga nito.
Oo, nag-alaga.
oo, ako lahat yung gabag sa kumpay.
Oo.
Ay, Hindi pa, babago kaya kayo dumi ko kanina.
Ayun o.
Hindi baka harap sa'yo kanina.
Ah, kayo pala nag-aalaga nito.
Oo.
Ang pakain niyo po ito lang, mga damo-damo lang.
Oo, yan lang, mga
Oo, yan.
Ano yan, oh.
Oo.
Kita, pakita mo
Yan ang yan.
bigras, ang dami bigras na yan.
yung mga...
Lahat yan, papare.
Ah, ito, yung mga napier.
Yung pati mga balabala na yan.
Ay, luwang pa ngayon, pala yan.
Ah, ay pala may mga tanim talaga kayo.
Oo, maluwang pa yan ako.
Oo, malawak.
May mga napier pala sa paikot dito.
Oo, malawak na yan.
Oo.
Tagal natatabas na tatabas yan.
Kaya wala kakulang-kulas pang payay.
Mm. Pero kuya, ako magtatanong sa'yo, ikaw naman ang nag-aalaga ng bakang ito.
Hmm.
Ito pa yung pinipids niyo din?
Ay, hindi.
Hindi.
Rigo lang.
Trigo lang yung gana.
Try ko lang.
Oh, yung gana ron trigo, yung
Ito,
Ah, ito, pakita natin.
papakita ko sa iyo.
Sige, pakita natin.
Oo, kamo naman eh, baka sabihin mo kanam ng bibili sasabihin, ay, ayun pala ikig mo sila.
Yeah. Oo.
Hindi. Trigo lang yan.
Try ko lang po.
Oo.
Ganito lang, oh.
Ayun. Kukunti na pala. Ay.
Oo, ito,
Kukunti na ito eh.
Mm.
ito, ito, trigo.
Diyan, ang sako. Yun ang pinakasako niya.
Yan ang sako niyan.
Mm.
Ganyan.
Magkano po ang isang sako niya nakukuha niyo? Sa
Makala pa
Bali, 500.
Garcia.
Tandaan.
Kay sa Garcia pa ganyan, ano?
500. Hindi dito sa amin.
Dito na meron dito.
Marami na dito.
Oo.
sa lemre na ikaw.
Hindi ba siya, ang ganyang breeding ko hindi pwedeng feeds kasi baka tumaba yung hindi naman.
Ano eh, ano lang, ganun lang. Parang ano, ayo-ayuda lang ng ano, mga gantong pain. Hindi na masyadong patatabay mo sobra.
Oo.
Ginagawa nila ikumpay.
Kasi delikado po magbatsura, ano?
Oo.
Hindi maaaring apurahin mo at mga babae.
Oo po, bumabae ganito.
Ay, pagka hindi matataba, hindi mo manganganak agad.
<laughs> Ayun, yun ang baka magbatsura.
Ayan, ganyan. Natatakaw na yung mga ganyan
Ito.
Yeah, ay.
lang.
Ito.
Ano naman yan?
Mga pakain.
Ay, tainga-tainga niyan.
Ah, grabe.
Yan ang mismo pala kabulkan.
Ito mismo daw ang panak ni
Oh,
Oo, saka yun.
Bulkan.
101% yan, dalawa na yan.
Ah, maganda eh.
Yan ang ano.
Ay, may baba na uli ang ini, buntis na naman yun.
Oh, <laughs> ganda nun. No? Pero yung inahin, talagang ngayon eh, plano nyo, wala rin kayo plano ibenta yung inahin na yun.
Yan eh, kapatid. Ay, wala.
Wala talaga.
Nakaw.
No.
Sa
Alagaan na yata yan.
Yan
alaga talaga lang yan.
Pati yan.
naabutin ng kanya.
Ah.
Mga magbahay,
Alagaan na yan na.
Ah.
pinalalahi ako ngayon.
Walang Diyos.
Ito pa ilang buwan na to? May ilang taon na?
Ay, may papadalawa na yan.
2 taon na rin po siya.
Dalawang taon na.
Oo.
Papadalawa na taon.
Oh, buntis na yan eh. Ilang buwan na buntis ka tayo yan?
Ah, 2 taon na rin.
Alay.
Ito, ilang buwan?
Tatlo na.
Ah, 3 buwan ito pala buntis na.
Tatlong buwan na. Tatlong buwan buntis na yan.
Ang isang ay dalawa.
Mm.
2 buwan.
Yun o, tinan niyo po. Ikutan natin yung mga baka nila Tatay Miro.
Ay, mga panak niya.
Maganda talaga eh. Lalo na po itong isang ito, oh, talagang oh.
Matatangkad. Ano mo?
Kaya may sungay lang siya, hindi siya na dihorn ano.
Ayan.
Oo.
Ano?
Ah.
Pinagbili nga anak niya, 200,000.
Ito daw ay may anak daw ito na ibenta na nga lang 200,000. Ayan oh.
Haba ng katawan.
Ganda eh.
Ay, mga tainga niya.
Quality niya.
Mga talagang malalaki.
Ano? Maganda na, mga quality na, mababait pa.
Ayun oh, mga hawak nila ano.
Oo.
Sa ibaba kaya namamatak na yan.
Ay oh, pag ganyan na nakapanuwag na.
Oo.
Ay, mga huli
Oo.
Mga ganyan.
Pag lalo pa di kilala na.
Oo.
Tainga.
Grabe eh. Tingnan niyo ang mga baka nila.
Puta na.
Oh.
Yung mga taga-Tanaway, nakaparito eh, dalawa pang balik eh.
Yun oh.
Bago umalis, bumalik pa eh.
Tiningnan pa talaga maigi mga baka.
Pati nga mga ikaw, libang. Hindi ko matitiyan eh.
<laughs> Grabe, tingnan niyo yung mga baka nila oh.
Haba ng tingin.
Sadyang
Oo.
mga quality.
Ay, tingnan mo naman yan.
Mm.
Tunay na yan. Personal na yan.
Yan ay may tusok, inalsan ko lang.
Mm. Pero po ito po mga alaga niyo ito, nilalagyan niya rin ng mga vitamins, purga.
Ay, hindi na.
Hindi.
Ay, di na po. Ay, di na.
Wala
Hindi na.
Ah, wala na.
hindi kami nagamit ng gayaon.
Ah,
Pabaya na yan, hindi ako nagamit ng ganyan.
Ng ganyan.
ano po, yung parang naselan lang din yung hype pag naturo ka ng gano'n, no?
Oo, yun, wala.
Oo, bako.
Hindi kami ito.
Ay, lalagyan mo mga ko. Pag sadya namang may sipon-sipon na, ay, ginagamit ko naman.
Oo. Ginagamot po. Anong ginagamot niyo naman po dito?
Ay, sulmate.
Solvit.
Sulbate.
Soulmate.
Solvit.
Oo, sulbate.
Solvit. Yun po ang inano nila.
Painumin ko ng sulbate.
Oo. Sinusupak po, ano?
Pagka ako na, wala na.
Tsaka kalsyo.
Hindi na sinusubakan niya.
Kasi
Balay, painom na lang tubig.
tubig nila siya. Ay, sasama sa tubig.
Tubig na, painom ako.
Oo. Oo. Ay, ito po.
Dito, isang
Painom.
Are pa yun, ma'am.
ano dito.
Ayan.
Tapos darang
Ah, ayan.
Yan.
Kalahati lang ito, lalagyan mo ng
Ah, kalahati nito.
Kalahati lang ng kalahati.
Tapos lalagyan.
Oo.
lalagyan ko lang dito ng ano, ito, dalawang salok lang dito.
tarak na yan. Oh, lagyan mo daw, tatay, painom.
Ah, subukan natin na rin.
Ayan pa, ito daw.
Baka hindi pa busog na eh.
Ay, so.
Oo, okay na yan.
Inom na.
Ayan. Ganito lang palang papakain nila.
Ganito lang ang pagkain ito.
Oo.
Wala pa tatay, tatay.
Mahirap din naman.
Kasi inahin.
Tatay na rin ang tiba.
Mahirap din naman po pasobrahan at baka mamaya ay magbatsura, ano?
Oh, dalawang salok lang dito.
Oo, ayan. Ganito lang pala.
Ay, bigay mo ito sa inahin.
Ilang beses po ito maghapon? Isa lang.
Ay, isa sa umaga at sa hapon.
Ay, sa umaga, sa isa hapon. Yun lang pala.
Diba?
Ayan.
Yan, ito na ang aming painom, pakain.
Ganito lang pala. Kumbaga hindi naman siya kailangan ng marami po, no? Kumbaga ayuda-ayuda lang.
Huwag na eh.
Ayan.
Mga busog na yan, kanina pa nung
Mm.
Painom niya kanina.
Pero yung pa rin yan.
Ay,
Yan lang palang ano nila. Hindi na kailangan silang anuhan ng maraming pakain.
na, yung kay, masisilang ba?
Tatay, nandun na siya na.
Ayan.
Tatay, narin na kukuha ng pera.
Yan na si Tatay Merong. Ito yung mga baka nila.
Yung binili ko dito.
Ikutan ulit natin. Yan ang mga baka nila. Titingnan ko po ulit yung inyong malaki. Yung mag-inahan. Tingnan natin ulit dito. Itong gustong-gusto makita, tingnan nyo ang lahi niya. Oh. Sobrang ganda. Ayan oh. Quality talaga. Tingnan nyo, titigan nyo mabuti to. Ayan oh.
Boss, lalagyan na siya.
Ganda. Nilagyan na rin ni Tatay Merong ng panganang date tsaka tatak ng kanilang date at tsaka yung ano, Merong, diba si Apilitan?
Yan ang sunod din eh.
Ito po. Ayan.
Yan ang sunod din eh.
Ay, ito po, ito yan ay anak din ito.
Oo.
Yung isa pa lang yung malaki kanina ay anak din itong inahin na to.
Oo, yan ang sunod.
Mm-hmm.
Bago tapos, may babala uli yung inahin yun.
Ah, meron na rin po.
Oo.
Mabilis din po, ano?
Oo, eh, magkakadalawang buhay, kandi.
Pagkan din agad. <laughs> Ah, talagang
Oo, eh, asal na rin, sa bata pa rin, bisiri may kandi.
may din agad.
Ha?
Ah. Ayan na.
Wala pa. Ah, patabuhan pa yan.
Mm-hmm.
Pebrero, Marso, Abril, Mayo, o Hunyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Magpapalim pala yung buwan.
Mm. Tatay Merong, matanong ko lang po kayo po, sabihin ko po, saan kayo nagbebenta para yung mga tao na gusto mamili? Ano, saan mga lugar kayo nagpaparada ng mga binebenta yung baka?
Ay, yung mga binta kong mga pinamimili ko, di ako dinadala sa Garcia.
Sa Garcia po. Tuwing ano po sa Garcia?
Padre Garcia, tuwing Biyernes.
Anong oras po kayo nandun?
Basta mga Huwebes ng madaling araw, aba, Biyernes ng madaling araw, naroon na kami.
Aha. Mga kahit mga alas 3 na madaling araw, okay na nandun na kayo.
Oo, alas 3 naroon na kami.
Oo nga.
Tapos saan pa po kayo nagdadala ng baka?
Bago tapos magdadala kami kinabukasan sa Lemery.
Lemery naman.
Lemery naman.
Sabado po.
Oo, Sabado.
Ano mga anong oras po?
Tapos eh, mga basta alauna,
Alauna, 2:00.
Ano madaling araw po?
alas 2 ng gabi, naroon na kami.
Oo. Tapos, aha.
Bago tapos eh, sa Lunes, Luksuhin, Cavite.
Lunes naman, Luksuhin, Cavite. Ano pong barangay nakakasakop doon para yung mga gustong
Luksuhin, Cavite.
Alfonso.
Alfonso.
Alfonso, Cavite.
Alfonso, Cavite.
Yon, Luksuhin, Alfonso, Cavite.
Oo.
Yan po yung mga gusto magtingin ng mga baka nila Tatay Merong nagdadala.
Oo.
Tuwing ano po yun doon?
Lunes.
Tuwing Lunes.
Madaling araw din.
Oo, madaling araw din.
Oh, madaling araw din. Mga alas 3 nandun na rin kami.
Yun, oh.
Yun na lang. Ang ulit na uli, Bernis na uli.
Oh, pero po, oh, pero po pag yung may mga gusto.
Pero kung mga baka naman sa amin, gusto puntahan, hanapin na lang ako dito sa amin.
Yun, oh. Oh, yun na nga po yung tatanong ko pag
Ano mas maganda?
At kayo sasamahan namin doon.
Di, kung gusto
oo.
Ang maraming ipon kong...
nyo, dumirekta na lang kayo dito sa amin.
Oh, yun pwede po.
Oo, maraming ipon kong baka pag Huwebes.
Oo. Oo.
Huwebes ng
Oo.
Tama yan, di punta tayo doon sa
tanghali, Merkules, Huwebes.
Mm.
mismong pambenta namin.
Pupuntahan natin doon ang mga baka ko doon.
Oo.
May mga baka kami daw na pambenta.
Makikita ko. Doon na sila pipili.
Oo.
Nasa isang lugar yun, isang lugar.
Yun pala. Anong barangay ito ninyo?
Barangay Bangin,
Bangin.
Bangin.
Bangin, Agoncillo.
Agoncillo.
Agoncillo, tapos tatanong po lang ay
Barangay Bangin, Agoncillo, Batangas.
Merong Bubihis.
kung tatay Merong Bubihis. Kilala na kayo dito sa barangay na to?
Tatay Merong Bubihis. Oo.
Kilala kilala naman.
Kilala na kayo.
Kilala ko dyan.
Yun pala. Oo.
Kahit saan diyan, dito basta sa buong bayan ng Agoncillo, kilala.
Basta sa ano dyan. Maski mga bata.
Kilala naman yun pala.
Basta buong bayan Agoncillo.
Oo. Kasi kilala magbabaka.
Yun ang babaka.
Yan na sila Tatay Mirong. Ating nasadya sila dito at yun nga, pinuntahan sila para makita natin yung kanilang mga alagang baka.
Sana kayo magpunta.
Pero hindi daw sila doon mga bakang pambenta na. May walo ko yung pambenta.
Oo, walo.
Oo.
Oo.
Pupunta natin pa.
Pupunta natin mamaya. Pupunta natin yan sila Tatay Mirong.
Pupunta natin mamaya.
Yan.
Pag tayo nakagaling kay Bulkan.
Oo. Abangan niyo na po yung ating part 2 at pupunta natin yung kanyang mga baka din.
Kaya isang ano rin. Bulkan.
<laughs> Oo.
Yan ang sunod.
Ito yung mga panak.
Buntis uli na.
Oo.
Eh, pinakikita ko ay baka pa kasi ahinti lang ako.
Mm. Mm.
Ay, hindi ako lang eh.
Ayun na si Kuya. Si Sir ang nagbabiyahe.
Sarili ko naman yan.
Si Sir. Anong pangalan mo, Sir?
Edsel.
Yan, si Edsel. Ay, ikaw ba, Edsel? Shout out kayo. Ito lagi natin nakikita doon nag-ano.
Padre Garcia.
Oo, taga-puro naman yan.
Yan. Shout out si Bossing. Ayan. Maraming salamat, Tatay Mirong. Tapos ilalagay natin yung part 2 natin. Pupunta natin yung mga baka nila Tatay Mirong na yung pambenta na ng mga baka.
Oo, pabita.
Boss, pwede nga magpa-shoutout din habang nandito pa.
Oh, sige po, sige po, sige po. Mm.
Oh, pa-shoutout ako doon sa aking mga kaibigan, kay Boss Manny Landingin, kay Boss Ricky Pedroso, kay Boss Sid Ancheta, kay Boss Patrick Mendoza, at kay Diet Cohen, at pati na rin kay Carl Joseph Concepcion.
Mm. Mm. Mm.
At sa lahat ng mga magbabaka nandyan sa Padre Garcia, Lemery at saka sa Alfonso Cavite.
Ayun.
Okay.
Ikaw, Tatay Miro, baka may babatiin ka.
Ah, babatiin ko na lang yung mga suki.
So, okay.
Yung mga
Lahat ng mga suki.
<laughs>
suki ko dyan sa Punta Quezon, Punta San Juan,
Oo naman.
Mm.
basta lahat ng lugar na nako sa akin ng baka.
Sariaya, Candelaria.
Mm.
Tangkilikin yung baka ko at panay magaganda.
Ah.
Sariaya, Candelaria,
Ayun.
Hindi ako
Tiaong.
Mm.
nagbabaka ng masama.
Oh.
Parang pagpili ko ng asawa, hindi ako nag-asawa ng <laughs> lamang na lamang ang maganda.
Yun. <laughs> Ayan. Yun lamang talaga maganda.
Oh, mga ganado rin sa mga lahat na nagano ng
Oo, pag ako'y nagbe-beer house, gayon din.
Ah. <laughs>
Magaganda rin na pinipili.
lalo-lalo na yung mga ganado rin.
Ah.
Mga ganadora yun, sa amin kayo kumuha.
Ayun, oo.
Napakarami akong ganadora pagala.
Marami kaming available na oh,
Yun. Inilinggo-linggo naman po meron kayo, ano?
Oo,
linggo-linggo.
Ah.
Tuwing linggo-linggo, hindi kami nawawala ng
linggo-linggo, hindi ako nawawala ng baka.
Oo.
pangganado.
Magagandang baka.
Ganado.
Sila, sir.
Maganda.
Go, bossing, bakit kayo may shoutout? May page ka yata eh.
Shout out po kay Boss Arnel
Yan.
Alcazar.
Akbal Alcazar, Ramer Alcazar.
Ano? Yan.
Yun lang po.
<laughs> Yan o. Ito na po yung baka nila dito. Yung mga Talongs TV, yung mga interesado po magpabisita ng mga farm nila, at pwede kayo mag-comment below at pag meron kayong katanungan, mag-message lang kayo sa baba at ibibigay natin yung impormasyon lalong din sa mga baka na Tatay Miro. Yan. Paabangan na lang po ng ating part 2 ng ating pagpunta doon sa kanila mga binebenta mga baka na mga ganadurin.